Yan na din yung ano niya, parang pasasalamat niya. O, di ba?
Kailan nagsimula? Wala pa?
Wala pa, September magsisimula. Yan siya, guys. Gatas ng ano, buntis. Ayan, malaki na ang tiyan niya. So yun guys, yun na, ginagatas na ni yung misis yung ano, ginagatas na yung binigay sa amin yan. Binigay kahapon. Yan. Dami, dami din yan.
15.
15 piraso, guys. Yung magkano ba isang piraso niyan?
6,000.
Magkano piraso, isang piraso?
Asa 400.
Oh, 400.
Plus ata.
Sure ka? Sa 400 yan? Isa?
Oo, sabi naman. Pero ewan ko ilang grams. <laughs>
Totoo ba yan? Totoo bang 400 yung isa niyan? Guys, paki-comment naman kung magkano isa.
Search na.
Search mo na lang. Guys, pinipicturean kasi namin. Mamay di yun. Niya daw. Niya daw. <laughs> Mamay di daw siya.
Bubulol ka na.
Ah, bubulol yan, no. Sinend ko sa kanya, guys. Yan. Mamay din niya daw. <laughs> Oh, salamat ka din sa nagbigay.
Ha?
Salamat ka sa nagbigay.
Salamat po sa nagbigay.
Oo, kay Ma'am Joey.
Ma'am Joey.
Oh, yung customer ko yun, guys. Sa Karawasan. Nahiya sana, nahiya kasi ako na ano. Tawag dito, sabi niyang ipaalala ko daw.
Ay. Ano
Paalala ko kinaumagahan. Pero parang nakakahiya naman, ma'am, sabi ko. Kung papaalala ko pa. Sige, ayos lang. Idaan ko na lang bukas, wala naman. Yun, dinaan niya kahapon. Tapos kinuha ko na.
Nagpakarwas kahapon?
Hindi. Sinabi niya lang na idaan ko kasi nagpapatulong kasi yun na ano. Hanapan ko ng katulong nila eh.
Oo. Pero nahanapan mo naman.
Ayun. Meron akong nahanap. O, di, yun na rin yung parang ano niya. Parang bayad niya.
Sino? Sino?
Si Ma'am Joey.
Ay.
Nagpapahanap ko ng katulong nila.
Sino nga yung katulong nila? Ano yung trabaho?
Taga Madela, yung asawa ng uncle ko. Yun yung naipasok ko. Kaya, yan. Yan na din yung, ano niya, parang pasasalamat niya. O, di ba?
Kailan nagsimula?
O.
Wala pa?
Wala pa, September magsisimula.
Ay.
Yan. Yan, Ma'am Joey ulit. Salamat po sa, ano, gatas. Malaking tulong kay Mrs. yan. At sa amin na din. <clears throat> Kasi nakakatipid sa gastos. <laughs> Ah, malaking tipid mo na yan. Akalain mo yung pinapangarap mong bilhin na gatas eh.
Wala.
Pina-sponsor lang sa'yo. <laughs> Yan, yan siya guys. Gatas ng ano, buntis. Ah, malaki na ang tiyan niya.
Hindi pa kita. Hindi
Hindi ba pansin, no?
Hindi pa.
Hindi ba siya pansin?
Hindi.
Sakto lang. Bye-bye na tayo.
Bye-bye.
Bye-bye guys. See you to next vlog. Bye-bye. <laughs>
Bye-bye.